Mayong buntag, sir, unsa gyud atong ngalan, sir?
Ah, Noel.
Noel.
Down.
Kibali ang original tagya ni imong Lolo nimo.
Ang lolo. Oo, lolo naman.
So siya talaga, mga idol, yung nakita namin sa daanan, siya ang sumama sa amin, nagturo kung saan ang ancestral house, na lumang bahay, pero sa kanila pala. <laughs> So unsa na experience natin dito, sir, sa about sa paranormal? Ano kinabantayan nga kakaiba?
Kuan kanang usay mo ani bitaw ko diri kanang bisag utong tutok bitaw ana mo ko diri kuan manimbaro tong malibo ba.
Barot ng balahibo.
Manimbaro mo niya. Siyempre murag makuan daw ana. Basta kuan usay kay silingan may balay namo dia.
Makita na nimo.
Usay kanang bitang usay kanang hayag bitang bulan.
Oh.
Standby standby ko na usay ni makita na ko murag galingkod bitaw ng bintana.
Maninag nimo.
Oh, murag na tao dia sa kuan ana ba. Murag na tao gid sa bintana lingkod-lingkod. Mura ako makuan pod.
Mao ra pod siya.
Oh, mura makuan po na ako. Basta kay ang kuan ako maani lang ko diri usay manimbar nga malibog na ako diri.
So kana mo gud, sir, amo i-explain na pag once nga manimbarot ng balahibo, na energy nga modikit sa imuha. Pag dikit ana sa imuha, murag ga inong energy ga ana bitaw.
Oo.
Mao na nga imong balahibo mo ana. Mao na siya. Pero wala man kayo na nang hilabo para nang sa mga engkanto elemento nga mananib og mga bala wala.
Wala.
Okay. Siguro nagparamdam lang sila.
Pa kuan lang siguro ko daw.
So, salamat, sir, ah. Unsa gyud atong ngalan, ma'am?
Lorlin.
Lorlin.
Suyat.
Kibali ang tagya ning balaya nga original tagya imong
Lolo. Amahan sa akong mama.
So unsa na experience mo diri, ma'am, about sa mga paranormal?
Sa una, mga dalaga pa gyud mi sa taas. Kana bitaw dabi nag-ako ra isa sa una mabilin. Kalit ra na mulihok ang kurtina nga wa may hangin. Oo, dayon. Di ba natoy mga kuan sa una dinha sa sin murag naiga pang lagubuan no? Napa akong papa sa una buhi pa. Kaya
Pero wala na to ang kuan.
Wala na, wala na. Wala na to sila tong akong mga lolo patay na sila. Balik kami mag nagpuyo pa diri sa una.
Papa na lang nimo.
Oo. Na.
Tapos unsa pa gyud?
Sa ba't akong nangakuan sa una?
Katong ingon mo na putol ang musket asa to?
Akong magulang.
Ah, iyahan to niya pod.
Unya ra to imo to.
<laughs> Sa imo lang.
Oo. Dayon sa una burusko, diri man mi gasag-ob. Gigukod kog langgam.
Unsa nga langgam pod?
Ambot unsa nga langgam wa pud ko basta kay gukod jud ko niya. Iko unsa man nga langgam ang gukod man og tao.
Dako, dako, Itom.
Oo, dako. Itom.
Pero di nimo siya ma iyang figure
Dili na kay wala na kay na kuan naman ko kay sa akong kahadlok.
Kahadlok.
Oo.
Pero gabi eh, o adlaw siya ma. Tong nahitabo.
Nagukod ka.
Katong kuan murag kuan na to siya gabi mga alas 6.
Tong yukod kag langgam.
Oo, langgam kay mga dagko man gud sa una nga mga santol, mga mangga diha.
Pero kung adlaw lang, mura na mong kakamatik dan diri nga manglihok ra kalit ang mga kurtina nga wa man tay hangin.
Manimbaot yung balibo.
Oo nya, murag ka panimparot ang balahibo. Nya.
Kung naagi na siya basta ingon na.
Ano, no?
So unsa pay lain, ma'am?
Mura man <laughs> akong namatik dan sa.
Oh, daghang salamat, mama.
Oh, sige.
Ayan ma'am, maayong buntag. Ano po yung pangalan mo, ma'am?
Anasil Chungko.
Anasil Chungko. Kano-ano niyo po yung ano may-ari ng bahay na to?
Lolo.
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 So bale kayo yung original anak talaga. Anak anak.
Ah, ang Bali apo.
Iyang mama.
Ah, apo ka.
Oo.
Oo.
Ang mama ko ang kanilang anak.
Ah, oo. So ano yung na-experience niyo sa bahay na to, ma'am?
Ah, yung matulog ako, ay magtagalog man ay, magbilis.
Okay sir, okay ra.
Sige, okay
Kanang katong giingon sa akong manghod, di ako umpong gi-share sa iya nga mabugto ang moskitero ba. Nya pag makamata ko akong tan-awon niya, kuan man dig-on man kayo ang kanang hikot bitaw sa
As in putol siya o napuwas lang sa lansang.
Mabugto.
Diba?
Ah, siya.
Mabugto niya lig-on man siya.
Basta nasobrahan ni limin.
Ay, dili man kay ako raman isagod, wa ko man ko naminyo ato.
Ah, <laughs> ikaw na isa.
Ako raman isagod. Nya mabugto siya pag makamata ko ako na kong i balik.
Balik.
O, Ano nabugto nga lig-on ana lang dayon.
Balik.
Dili ra pud kay kausa, murag katulo.
Pero kato nga time wala na imong lulog lula to na pa.
Wala na.
Ah, wala na sila.
Dayon kana katong nga kwarto katong diri nga sa diri nga kwarto di ako gatulog kay diri kay si mama man ug si papa didto ko. Dayon gawas anang mabugto ang moskitero kanang gaurumon ko basta didto ko matulog nga kwarto. Kanang mag
Naa na sila, bro, basta gaurumon ka.
Oh, gaurumon ko. Murag dili pud kausara mo nang magahadlok na gid ko kay mabugto ang moskitero ug kanang urumon ko mao ra pud akong obserba. Pero sa kung diri nga kwarto or dito sa sala dili man kanang nga kwarto o kanang tungod nimo.
Ah, katong diri dapita.
Kanang nga kwarto, barot akong balik.
<laughs>
Oh, maura po na sir akong experience.
So salamat kay mama.
Salamat.